Hola! Magandang tanghali. Ito ang ulam namin ngayon. Baka isipin nyo, dinuguan yan. Hindi yan dinuguan, ah. Beef steak to, beef steak. Ito na. Nilagyan ko na siya ng, tawag mo nito, sibuyas. Kaya lang kulang pa eh. Dadagdagan ko ulit. Kali. Ito na, ayan. Napakasarap na naman ang ulam namin ngayon. Yun naman yun, oh. Ito ang lasa nito. Game. Oo, napakasarap, mga sim-ngasim. Kita nyo yan. Kita nyo yan. Matindi to. Matindi. Kaya akong lagyan ko to ng sili. Ayan. Parang atay lang eh. Right, ito muna. Salamat sa panonood. Hello. Ito ang simpleng ulam namin. Sinigang na hapon. Sinigang na hapon. Napakatindi nito. Ayan. Tapos lalagyan na namin ng ano ito. Mga ibang tawag ng boy, kangkong. Ayan, kangkong. Sinigang na hipon. Tapos yung tamarind. Ayan na, luto na. Kakain na kami. Kakain na kami. Oh, yes, yes, yes. Kain na na. Hola. Ito ang ulam namin ngayon. Napakasarap ng ulam na naman namin ngayon. Kita niyan? Ano yan? Napakatindi niyan. Kumuha tayo ng isa. Oh, kita niyo yan? Ano yan? Oh, yes. Fried chicken, boy. Fried chicken yan, boy. Puro pakpak. Puro pakpak. Chicken wings. Oh, yes. Napakasarap ng ulam naman namin ngayon.
Pork kaya to? Ay, hindi. Fish. Picho ata to. Picho, picho ba? Picho. Picho. Yum. Chicken. Ay, may ulam na naman kami. Tanyo ko na to. Hindi yan manok ah. Yan. Ano yan? Pork chop. Ulam namin ay pork chop. Pork chop yan, boy. Ano naman? Pork chop. Ito, kuha tayo ng isa. Yan. Oh, ha? Pork chop yan. Kaya lang hindi pa luto. Pork chop. Luto na. Kakain na kami. Yan. Ano tong pork chop na tong lalaki? Kakain na kami. Ay, ito maliit.